Nasaan na yung matapang na lalaki na yan? Yung pulis na satanas na bumaril sa anak ko, ayaw mong arestuhin! Sumunod ako sa inyo! Sumama ako sa police station! Pagkatapos pinabayaan mong mabaril yung anak ko! O ngayon, tapos sasabihin mo sa akin, bahala ako dyan! At ipaparesto mo yung asawa ko ba? Sige! Magsalita ka ngayon! Sige, videohan mo ako! Ikaw wala kang karapatan videohan ako! Kayo may karapatan akong videohan ko kayo dahil hindi kayo uma-action! O ano? Ngayon, takot ka! Sige! Pakita mo I D mo, sir. Sige! Magpa... O, bakit ngayon ayaw mo? Ha? Sige! At ngayon ayaw mo! Mamamatay anak ko, may tama ng bala, ayaw niyo akong padaanin! Sir! Sinearch nila ang kotse ko na walang paalam sa akin! Wala silang nakita! May kaso kayo ngayon lahat sa akin! Illegal search na sasakyan ko! Wala kayong nakita! Daanin nyo yan, ha? Ha? Daanin nyo yan!
Magandang hapon po, Ma'am Annabel.
Magandang hapon po, Sen.
Kayo po yung nagsasalita dun sa video.
Opo.
Galit na galit. Ano pong meron?
Opo.
Anong nangyari, ma'am?
Kasi po, ah, nung araw po na yun, ah, dumating po yung dati ko pong asawa. Yung,
Si uh, Police Master Sergeant Engelbert Ansiete.
opo.
Okay.
Opo, yan po.
Yan po yung pagposa sa kanya sa mismong gate po nila, Idol Raffy.
Ganyan po yung ginawa niya sa akin.
Pero bakit po kayo nagwawala doon sa video?
Kasi po, ano po, um, ayaw po nila akong paalisin ng subdivision. Ah, hinaharangan po nila ako. Eh, yung anak ko po kasi, bali po, Sen, ah, nung una po, sumama na po ako sa kanila. Na irereklamo ko nga po yung dati ko pong asawa.
Ba't ayaw kayo paalisin?
Um,
Ah, gusto niyo na pong umalis doon sa subdivision.
ah, umalis po ako, sumama sa kanila sa police station. Tapos tumawag po yung anak ko na naiwan sa bahay. Binaril daw siya nung, nung ama niya.
Pero ba't po kayo dinala sa police station sa anong kasalanan ninyo?
Um, sabi ko po, magpa-file po ako ng reklamo sa ginawa pong pag, pag, pag nanakit sa akin ng dati ko pong asawa.
Yun po ba yung posas muna?
Opo, pinosas.
Pinusasan muna kayo.
Opo, yun po yung nauna. Pinusasan niya po ako.
Kaya pupunta ko kayo sa police station para magreklamo.
Opo, opo, dahil sinaktan niya rin po ako. Ang laki nga po ng, ng bukol ko po sa ulo.
Kaya po pala kayo yung nagwawala doon. Nung, paano kayo napakawala ng posa?
Opo.
Sino ang nagtanggal ng posa?
Um, bali po, dumating na po yung anak ko, yung si John Robert po. Tapos yun po, hanggang sa dumating na rin po yung mga pulis na hiningan po ng saklolo, tinanggal po yung posas.
Posas.
Yun po yung ulit.
Bakit daw kayo pinusasan ni Mister?
Kasi po, ilang araw na po yan nagte-text sa akin na gusto niyang makipagbalikan.
Hmm. Okay.
Eh, Pa, sa, panay po ang tanggi ko sa kanya kasi ang tagal na po naming mag-asawa. Sabi nga po niya, twenty-two years na.
Opo.
Sa loob po ng twenty-two years, hindi po siya tumigil sa pambababae at pananakit po sa akin. Hanggang sa inab...
Tama lang po, huwag niyo nang balikan kung puro sakit sa ulo lang palang dinudulot niya sa inyo. Tama po yung good decision.
Oo, kaya nga po, opo, nagising na po ako sa katotohanan.
Gusto niyo makipagbalikan, ayaw niyo na po. So, ang ginawa nitong si police, pinusasan po kayo.
Opo. Opo. Opo.
At nung, sinong kumalas ng posas?
Yung pulis po na si Ramos po ba yun? Yung sumaklol, isa, rumispondi po.
Okay, pe- pero ano po yung pinakadahilan kung bakit niya kayo pinusasan doon sa gilid ano, ng kalsada?
Opo, kasi nga po gusto nga po niya makipagbalikan sa akin. Ayoko na po. Pinag, dahil po ayoko na makipagbalikan sa kanya, pinag-iisipan niya po ako na nanlalalaki daw. Sabi ko, porkit ba ayoko na, nagising na ako sa katotohanan. Kasi nga po, binugbog niya po ako sa jail ng Marikina. Wala pong tum- sumaklolo sa akin.
Pinasok ko kayo sa jail.
Opo, sabi niya po kasi sa akin, pasok daw ako sa loob ng jail sa opisina po niya.
Teka muna, ipapasok lang kayo sa jail kung meron po silang nakitang kasalanan ninyo.
Hindi po, may opisina po kasi siya doon eh. Doon po siya nagtutulog, sabi niya.
Ikaw yung misis niya, ipinasok ka niya sa jail nang wala kayong kasalanan.
Opo.
Ang kasalanan niyo lang ay makipagbalikan sa kanya.
Opo, opo, opo.
Wala ho siya mga kasamang pulis doon na para awatin siya. Mali po yun. Ang pinapasok po sa jail kapag meron pong kasalanan, yung tao yung pinapasok doon.
Wala po. Oo.
Kung meron kayong nagawa ng kasalanan na nakita nila, ba, ongoing yung crime, then pwede kayo agad-agad na ipasok sa jail.
Sabi niya po kasi sa akin nung araw po kasi na yun, ano, ibalik ko daw po sa kanya yung A T M niya na binigay niya. Kasi po, kaya naman po niya binigay sa akin, nangutang siya ng isang libo. Tapos bilang patunay daw po nagbago na siya.
Colonel Castillo, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po, sir.
Tauhan niyo po itong si uh, Sergeant Engelbert Anasiete, tama po?
Opo, sir, opo.
Gumawa na ako kayo ng investigation tungkol po dito sa allegations ni Miss Annabel Anasiete.
Ah, mayroon po akong initial information kasi kanina tumawag sa akin si Angel Bird Anisete na allegedly si Angel Bird na pumunta sa bahay ay nakitang may kasamang lalaki itong kanya kinakasama. Kaya humingi siya ng assistance ng pulis sa San Mateo. Ngayon po, itong kinakasama niya ay nandun sa San Mateo at nandun ngayon si Angel Bird sa San Mateo for inquest.
Ah, na inquest for inquest na po itong si Sargento.
Hindi po. Si Sargento po yung nakahuli kay, allegedly po ito kay misis niya na may kasamang lalaki at yung kinakasama niyang lalaki ay nandun na daw po sa San Mateo at siya na ang mag-i-inquest kasama ng pulis ng San Mateo.
So ma'am, caught in the act daw kayo na may kasamang lalaki ni uh, mister. Masakit nga naman po yon.
Sen-
Para sa isang mister, makikita niya yung kanyang misis, kita ng dalawang mata niya na may kasamang iba.
Senator, una po sa lahat, Bukod po sa inabandona niya na kami ng matagal na panahon, wala po siyang nakitang ganon. Kasi po kung meron, nakita niyo naman po, di ba, nakadamit po ako. Paano po ako na-caught in the act na sinasabi po niya?
Hindi, ibig sabihin, caught in the act na meron po kayong kasamang lalaki. Wala akong sinasabi si Colonel na kayo po ay uh, caught in the act na nagtatalik sa kung sino man lalaki yon.
Ah, opo. Nagsasampay po ako ng damit doon, Sen. Yung may- kung meron man pong nakikitira po doon, yung barkada po ng anak ko. Ah, tapos po, um, kasi yung anak ko po na yun, ah, si John Robert,
Pero sino, sino po yung lalaki na kasama niyo po noong mga oras na kayo po ay nakita ni Mister
barkada niya po. Hindi ko po talaga kasama yun kasi wala na nga po akong pakialam doon dahil barkada lang po ng anak ko yun eh.
Barkada ng anak niyo? Sino po yun?
Opo, si Daniel po.
Daniel. Okay. So bakit itong si Daniel kasama niyo ng mga oras na yon?
Eh, iniwanan po siya nung anak ko, eh, dahil hinatid po niya muna yung kanyang kapatid po sa lola niya. At kasi nga po, um, may papasok yata o may project.
Mag- okay. Eh, eh, sandali, makasingit. Ito yung sinasabi ko, dapat talaga meron tayong divorce law. Kasi matagal na kaya hindi nagsasama, ano po?
Opo.
Okay. Matagal na siya hindi nagsasama dahil may aligasyon tong si Missus na sinasaktan siya nitong pulis.
Niwa
So, what for? Bakit pa natin bitin-bitinin pa maghiwalay muna sila and then makikita nung isa na may kasama na iba, yung kanyang partner, eh, gagawa siya ng pamama, mga paraan na para eh, ma- mabalikan.
Opo.
In this case, nakita ni Sargento si Missus na may kasamang lalaki. Of course, karapatan ni Sargento na hulihin at magsampa ng kaso laban kay babae.
Opo.
Pero kung meron sanang divorce, napabilis kahit na magkita sila dyan sa daan, may kasamang ibang lalaki na itong si Missus, wala nang cheche-breche pa.
Yes po.
Yun yung sinasabi ko nung nagkaroon kami ng hearing ni uh, Senator Riza na yung isa sa mga partner, hihintay lamang ng pagkakataon na magkamali yung partner niya para babalikan niya.
Mhm.
Whereas kung may divorce na, eh, wala nang pwedeng balikan pa. Colonel,
Yes, sir.
nung makita ni uh, Sargento si Missus na may kasamang lalaki, I would presume hindi naman siguro uh, caught in the act na sila ay magkasiping o magkapatong. So wala siyang karapatan na ipatupad yung tinatawag na citizen's arrest kung sila ay magkasama lamang.
Ito ulit po, base po sa sinabi ni Angelbert Anicete na kasama niya yung pulis ng San Mateo.
Nung makita niya po itong misis niya na may kasamang lalaki, magkasama lang ba, naglalakad, magka-holding hands, magkaakbayan, o nagli-lips to lips, o magkapatong?
Meron siyang nabanggit na kayakap.
Magkayakap.
Opo, sir.
Hindi po totoo. Gumagawa lang po siya ng kwento. Kasi nga po, Pinagdududahan niya po ako.
So nung nakita niya po magkayakap yung kanya misis at yung ah, kung sino man lalaki na kayakap niya, kinuha niya ho ba ng picture o video para gamitin niya pong ebidensya yon para yun na po ang dahilan mapaitupad, maisaktuparan yung tinatawag na citizen's arrest. And that's the only way to do it. Otherwise, eh pwedeng sabihin natin na itong si police ay gumagawa-gawa lang ng istorya o nag-overreact.
Ah, sa detail po ng ganun, hindi ko na po nalaman dahil yun lang po ang binanggit sa akin ni Angelbert Anicete.
Yun nga po sinasabi ko.
Opo.
Next time, your people should know better sa mga ganitong klaseng kaso, gusto na ipatupad yung tinatawag na citizen's arrest, especially magka, mag-asawa ito o dating, well, mag-asawa pa rin kasi hindi pa naman sila divorce.
Sir, ganito po, sir. Ah,
Sana, sana pinipicturean po. Meron sanang video to back up doon sa kanyang ah, dahilan na paggawa, pagsagawa ng citizen's arrest. Di po ba? Kasi may tuturing na citizen's arrest.
yes, sir. Mas, mas maganda kung ganun, sir, para may ebidensya pagdating sa korte. At yun po sa...
O, di po ba?
Opo, sir. Opo.
Kasi, kasi ngayon sir, it will be he said, she said. Sasabihin ni police, may nakita ko na ka, ka, kayakap ni Missus si lalaki. Sabi ni Missus, wala, wala.